So ayun guys, nandito na tayo, no? Pucha, mukhang walang ano dito, mukhang walang bigas. Na. So ayun, nagkukumarot na kaagad siya, oh. So ayun nga guys, bike pa rin kami, no? Naghahanap pa rin kami ng bigas, nakakadalawa na kami. So ayun guys, dito na kami sa Welsha. So ayun nga guys, nandito na kami sa pangalawang Welsha. Ayan, oh. So ayun, takbo agad, oh. Takbo agad.
Nakabidyo ka pre, nakabidyo ah.
So ayun nga guys, ohayo gozaimasu. Ngayong araw ay wala kaming pasok, no? Kasi may bagyo. So ayun guys, kaya punta tayo ng pamilihan sa Mayauko dito sa Japan, sa supermarket. Kasi nagkakaubusan na ng bigas, nagkakaubusan pa rin. Siyempre, bilang isang Pilipino, kailangan advance tayo, no? So ayun, kasama ko si paring Marlon at si paring Ando. Ayun si Ando, ito si paring Marlon. So ayun guys, samahan nyo kami na. Huwag kayo mawawala, ah. Huwag nyo i-skip. So ayun guys, nandito na tayo, no? Pucha, mukhang walang ano dito, mukhang walang bigas kasi walang mga basket. So ayun guys, kukumarot tayo dun. Kagad tayo sa bigas pupunta. Si paring Ando, oh. Kukumarot. Kukumarot, bilisan mo! Hoy, hoy! Hoy, hoy, hoy! <laughs> Na.
Charan!
Charan! Ay wala. Eh.
Charan!
Eh, walang bigas. So ayun guys, wala pa rin bigas.
Oh, magmalaga daw, maglugaw na lang tayo ba?
Meron dito malagkit.
Ah, malagkit. Maglugaw kaya tayo, pre.
Ah, hindi, gawa tayong biko.
Lugaw, ito.
Biko na lang, pre.
Ba't lugaw?
Oo, ay, wala pa rin bigas, no?
Meron baka yung gata doon.
Grabe. So ayun guys, wala pa rin bigas. Kawawa naman ang Japayuki boys. Buti na lang may stock pa kami doon kasi nga nag-disguise kami nung nakaraan.
Magbika tayo, pre.
Ayoko pre, joke lang, di ako kumakain yan.
<laughs>
<laughs>
Ako may ate sino dito.
Ayan, magbibiko talaga sila.
Try natin yan, saka asukal.
Sige, hihingi na lang ako ha. <laughs> So ayun nga guys, ito yung nabili natin. Ayun na yung mga Japayuki boys. So ayun guys, magbayad na tayo. Ay, guys, mas.
Ayun nga guys, dahil wala ngang bigas dito sa una namin destinasyon, naisipan namin na lumipat na lang sa ibang pamilihan. Dito lang sa may likod nito ng pinuntahan namin. Kasi meron pang isa ditong pamilihan. At first time pa lang namin yung pupuntahan. Nadadaanan lang namin yun minsan pagka nagpupunta kami sa mga site namin papuntang trabaho. Kaya nagbaka sakali na rin kami doon.
So ayun, nagkukumarot na kaagad siya, oh. Saan ang bigas, bigas, bigas.
Suyurin natin yung Japan ba para makahanap tayo ng bigas. So ayun guys. Wala. So ayun nga guys, bike pa rin kami, no. Naghahanap pa rin kami ng bigas, nakakadalawa na kami. Nagpunta na kami ng Yaoko, tapos Sems. So ayun, pupunta naman kami ngayon ng Welcia, no. So ayun, sana meron na kasi medyo malayo-layo na to pagka kami nabutan ng ulan, yari. So ayun guys, update ko na lang uli kayo mamaya. So ayun guys, dito na kami sa Welcia. So ayun, pasok muna tayo. So ayun nga guys, nakakita kami ng bigas dito sa Welcia. Ayos, sulit. Ilan na bibilin mo, pre?
So, di ba? Isa nga lang, isa lang. Isa lang, ah, isa lang.
O ito na, tirahin mo, pre. <laughs> Sayang, isa lang eh. Tigta, tigda dalawa bit-bit namin, isa-isa lang pwedeng bumili. <laughs> So ayun pre, putya, ginulo mo pa yan. <laughs> Ginulo mo pa yan. So isa lang daw.
Mamaya balik tayo.
Pinaggugulo nyo na yan. Balik na lang tayo dito, no?
Balik tayo mamaya dito.
Hindi, paglabas, balik tayo ulit.
Ay, kilala lang tayo.
<laughs> So ayun, dito kami nakakita sa Welcia, no? Medyo pricey nga lang, pero okay lang kasi need namin ng bigas.
Ah, may titingnan lang ako doon.
Bayaran na namin to. <laughs> Baka makapag-disguise na naman kami nito, guys. So ayun guys, nakaisang bigas na kami, no? Tigi-tigi isang bigas na kami. Ano, punta tayo sa kabilang Welcia. So ayun guys, magbabike na kami ulit, palipat ng isa naming destinasyon para bumili uli ng bigas. Kasi ang plano namin, suyurin yung mga bilihan ng bigas dito. Tapos pagka wala ng bigas, bebenta namin yung mga nabili namin, di ba? <laughs> Bebenta namin ng mas mataas, syempre may tubo. Ang hirap kaya magbike para makahanap ng bigas. So ayun, kaya abangan nyo, no, pagka nagkaubusan ng bigas, kami may ititinda. So ayun nga guys, nandito na kami sa pangalawang Welcia. Ayan, no. So ayun, takbo agad, oh, takbo agad.
Ah.
Dito dito lang banda yun. Uma, ano tawag doon? Umawa doko desu ka? Ah, ano ba? Ume. U umewa. Ah, ure.
Sige, saglit. Si Lolo.
three thousand. So ayun guys, meron pa nga.
Ah, nagunaan pa ng
<laughs> So, Saigo, nalate tayo ng konti, nakuha niya isa, oh.
Hmm, uh,
Tatlo sana eh, wala. Dalawa lang kami ni paring Ando nakakuha. Parang sarap ng tinapay do, oh.
ah.
Uy, shimitay na. So ayun guys, nakadali uli kami.
Ayaw nga no.
Parehas to nung nabili natin, pre.
May ano siya, oh, may palaman siyang ano, chicken.
So ayun guys, nakabili kami na isa.
Tara, tara ito.
Ish.
Tara, kain tayo niyan.
Ish, kain tayo niyan, pre. Bibili na rin kami nito. So ayun nga guys, dahil nakabili na kami, so ayun, magre-relax na kami. Bumili kami ng tinapay para pang-almusal na rin.
So ayun guys, kain lang muna kami dito tapos uwi na kami.
Habang nakaupo nga kami at kumakain, pinagkikwentuhan namin na dati hindi namin afford yung mga ganitong pagkain. So ayun, natatawa na lang kami sa mga sarili namin. Tapos pinag-usapan na rin namin dito kung anong gagawin namin pagtapos ng kontrata namin na three years. Siyempre, secret lang muna, bawal sabihin. At dahil nga malinis dito sa may kinakainan namin, so ayun, kaya nagkalat na lang ako. <laughs> Pero hindi, syempre, bawal makalat dito sa Japan, no? Kaya dinampot ko rin kaagad.
So ayun guys, tapos na kami kumain, alis na kami. So ayun nga guys, na nakauwi na tayo. So ayun, nakadali tayo ng sampung kilo ngayon ng bigas. So ayun, makakasave na yan ng isang buwan ulit. So ayun guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa panonood. At kung may susobra pa dyan sa bigas natin yan, bibenta natin yan para kumita tayo, di ba? Mindset ba? O